Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Para sa mga batang 80s at 90s, ang pangalang Samboy Lim ay kaakibat na ng hindi matatawarang galing sa larong basketball, kung saan siya ay iniidolo ng halos karamihan. Galawang acrobatic na tila nagkakape sa ere ang mga signature moves ni Samboy Lim, kung kaya't siya ay tinawag na Skywalker. Ipinanganak noong April 1, 1962, sa edad na 15 ay nakitaan na ng galing sa larong basketball si Samboy o Avelino Borromeo Lim Jr. Nadiskubre ito ng isang basketball player noon na si John Celis nang kanyang makitang naglalaro sa basketball court ng Philam Life Home sa Quezon City. Siya ang nagkumbinsi kay Samboy na seryosohin ang paglalaro ng basketball hanggang sa ito'y makapasok sa San Beda High School. Sayang at hindi na naabutan ng kanyang amang si Dr. Avelino Bim Lim Sr. ang pagpasok ng kanyang anak na si Samboy sa Letran dahil sa bago pa man ito nangyari ay pumanaw na ito. 1982 nang masubok ang galing ni Samboy sa NCAA. Dikit na dikit ang individual scoring nila Samboy at teammate nitong si Jerry Gonzalez, kung saan nakaabante lang ito ng kaunti kay Samboy, rason para masungkit nito ang MVP award. Ganon din ang nangyari noong 1983 nang ang teammate nitong nagngangalang Romeo Ong ang siyang nakasungkit ng MVP award. 1984 nang hindi na pinakawalan pa ni Samboy ang pagiging NCAA MVP para sa Letran Knights niyang koponan na naging Grand Slam champion noong 1984. Simula 1983 ay naging kasapi na si Samboy Lim ng national team. Una itong naglaro sa SEA Games sa Singapore. 1986 nang maging top scorer si Samboy Lim sa Asian Games na ginanap sa South Korea, kung saan nanalo ang Pilipinas ng bronze medal sa basketball. 1986 rin nang makapasok ng PBA si Samboy Lim at naglaro sa San Miguel Beermen. Sa 11 taong naging karir ni Samboy Lim sa PBA ay tanging ang San Miguel Beer lang na koponan ang naging team nito. Dahil sa mga acrobatic shots at mabibilis na galaw ni Samboy Lim ay siya ang naging top scorer ng kanilang koponan. Binansagan si Samboy Lim na The Skywalker dahil sa estilo ng paglalaro ni Samboy na masyadong pisikal ay hindi maiwasang madalas itong abutan ng injuries. Kahit maganda ang ipinapakitang laro ni Samboy ay hindi ito kailanman nakasungkit ng MVP award sa PBA dahil sa palagi itong nagkakaroon ng injuries, rason para hindi niya makumpleto ang buong season ng PBA. Pero ganun pa man, Ay nakuha naman nila ang Grand Slam Championship noong 1989, 1990, nang naging pabor kay Samboy Lim ang taong ito dahil sa hindi siya nagkaroon ng injuries kung kaya't sa ikalawang PBA All-Star Game ay nakapagtala ito ng 42 puntos, rason para hirangin siyang MVP sa nasabing All-Star Game. 1993, nang pinagkalooban siya ng Sportsmanship Award dahil sa natatanging kagandahang asal ni Samboy Lim sa loob ng hardcourt. Numero 9 ang naging numero ni Samboy sa kanyang jersey simulat sapul. Signature na ni Samboy ang magsuot ng mahabang medyas kagaya ng kanyang idolo sa NBA na si Julius Dr. J. Erving. Kaya-kaya niyang dumakdak sa ring dahil sa napakataas nito kung tumalon. Ilan lang sa mga achievements ni Samboy Lim sa PBA ay ang 1990 PBA All-Star Game MVP, 5 times PBA All-Star, 2 times PBA Mythical Second Team, PBA's 25 Greatest Players, PBA's 40 Greatest Players, at PBA Hall of Fame. 1997 nang tuluyan ng magretiro sa PBA si Samboy Lim. 1998 nang pumasok ito sa PBL o Philippine Basketball League at naglaro sa koponang Welcoat House Paints. Noong taong din yun siya nagretiro at naging team manager noong year 2000. 2005 nang magkaroon ng laro ang mga dating PBA players sa Araneta Coliseum at isa si Samboy sa mga naglaro sa tinawag nilang PBA Greatest Game. Umiskor si Samboy sa laro na yon ng 29 puntos. 2005 din nang naging busy si Samboy Lim sa pagtuturo ng basketball training classes sa mga kabataan. Dito na itayo ang Samboy Lim Player Development Academy, kung saan ay hinuhubog ni Samboy Lim ang mga kabataan na gustong matuto ng larong basketball sa tamang pamamaraan ng pag-iensayo. Maganda sana ang naging takbo ng kanyang ginagawa pero bigla na lang itong natigil noong 2014 nang si Samboy ay inatake sa puso. Gabi ng November 28, 2014 ay walang malay na isinugod sa hospital si Samboy matapos itong mag-collapse. Ilang minuto matapos ang kanilang exhibition game ng PBA Legends sa Ynares Center sa Pasig, nakoma si Samboy matapos ang laro na yun. January 14, 2015, kulang-kulang 2 buwan matapos itong makoma ay bigla na lang itong nagising. Dinala ng kanyang pamilya si Samboy sa kanilang bahay para doon alagaan at ipagpatuloy ang kanyang therapy. Nagpatuloy ang metikulosong pag-aalaga kay Samboy Lim ng mga private nurses at physical therapists na kinuha ng kanyang pamilya hanggang sa nitong December 23, 2023, sa edad na 61 taong gulang ay pumanaw na ang kinukonsiderang isa sa pinakamagaling na basketballista ng bansa na si Samboy Lim. Napakalungkot ng balitang ito, pero kung ito ay plano ng Diyos para sa The Skywalker ay wala na tayong magagawa kundi ang tanggapin at pasalamatan ang mga Magagandang alaala na naibigay ni Samboy Lim noong mga panahong pinahanga niya tayo sa kanyang laro sa larangan ng basketball. Maraming salamat sa iyo, the one and only Skywalker, jersey number 9, Samboy Lim. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.